Hello! For today's video nga pala ay ipiplex ko lang ang aming dalaginding. Dahil nga magbe-birthday na daw siya, gusto naman daw niya kahit papano ay merong pagbabago sa kanyang look. At kaya nga binigyan na siya ng kanyang daddy para magpa-parlor at magpagupit. At syempre, nag-research-research pa siya kung ano yung ba yung gusto niya. At ang sabi nga niya, yung layer-layer na haircut. At ayan, dala-dala niya ang cellphone niya hanggang sa parlor at yan ang pinakita niya doon sa manggugupit. At ayan na nga, ginugupit-gupitan na siya dyan. Ayan. O, diba? Parang kailan lang, dalaginding na agad siya. Kaya, okay lang yan. Sige, for the go lang. O, diba? Mm. Pak na pak. Pero sabi niya yan sa akin, actually may gusto lang daw magpagupit si daddy niya, samantalang sabi niya sa akin before, siyang may gusto magpagupit bago mag-birthday. At ayan na nga, nagpalinis na din ako ng kuko sa paa habang nag-aantay sa kanya para hindi naman ako maboring, no? Siyempre, sumabay na din ako at paa lang talaga yung pinalinisan ko dyan kasi nga wala naman saysay kung pati kamay dahil naglalaba at naghuhugas naman din ako, di ba? Ay, nako, ang boy ng nanay, syempre. Kaya, ano pa ba? Oh, ganyan lang. Tagapanood ka na lang habang nagpapaparlor ang iyong anak, diba? So, sige lang. For the go lang, kung saan siya masaya. Kasi sabi niya nga, ito lang daw siyang handa sa birthday niya. At least, meron namang pagbabago sa nangyari sa kanyang look bago siya mag-birthday. O, diba? Dalaga na nga siya. At ito na nga palang kanyang result. Pero medyo hindi siya na-satisfied sa bangs niya, girls. Kasi nga, ang gusto niya pala ay yung full bangs. Eh, ito, one-sided lang, sabi nung manggugupit. Kaya ayan na nga, binawasan ng konti. At ito na, satisfied na siya sa full bangs. O, diba? Kaya na ang humusga kung okay na ba sa kanya. Bye!